Guys, umulan na guys. <laughs> Lakas ng ulan. Guys, fish on. Dali guys. Barakuda. Laking barakuda guys. Laki. Laking barakuda. Dali guys, dali. Balo. Ew.
So ayun, good morning mga idol. Tayo ay mag-fishing na naman po. Ayun, medyo maambon yung panahon natin. Makulimlim. Ayan. Bali, papunta na po tayo sa fishing spot. Medyo kalma ngayon mga idol. Wala masyadong malalaking alon. Tsaka ibas pa. So sana makadali tayo mga idol. Bali yung gagamitin ko po ngayong umaga ito, yung ating lumang rod na kumbatan fishing rod na 1.8 yung haba niya. Then kuan siya UL. Tapos yung lure natin gagamitin mga idol, yan to. Buka natin itong bagong dating na yan, silver na 5 grams. So tara. Bali yung rod natin luma yan. Yung may dugtong yan. Ni-repair natin mga idol. Yan yung kauna-unahang fishing rod natin. So ngayon natin ulit siya susubukan. Bali dinikitan ko lang yung mga idol yan. Ay tali siya yan. Nilugtungan natin kasi nabali yung tusukan niya. Sumabit sa bangka paghagis natin bali. So yun, subukan natin siya ngayon kung matibay pa rin. Pero nagamit na natin ito nakaraan. Tapos ngayon ulit natin gagamitin. So yun, medyo maganda yung lagay ng spot, hindi gaanong malalaking alon. So sana swertihin tayo mga idol. Bali oras natin 8:40 na po ng umaga. Good luck sa fishing adventure natin ngayong araw na to. So yun guys, dito na tayo sa alunan banda. Try na tayong kagis dito mga idol. Walang umistrike nung sa dinaan natin, nagagis-agis ako. Walang pumansin sa lure natin. Hindi ko alam kung naaryahan na nila. Yan yung bangka na yan. Panaaryahan na siguro nila kanina. Walang kahit kalabit, walang nagparamdam. Kailang hagis din ako. Narating na lang natin itong basagan ng alon dito eh. Wala man lang may nagkain. Sana dito mayroon. Subukan natin lapitan yan mamaya, yung mga malalaking alon yan. Isa lang dyan nagalagi yung isda eh. Sila pumipwesto.
Kalma naman. Wala namang hangin masyado. Yun o, karya na yung bangka. Malabog na naman. Grabe kasi yan, trolling style yan guys. Ang lambat nila, sagaran talaga yan. Nilalakad talaga nila yan, sinasaid talaga madaanan yan. Ubus na ubus talaga. Wala pa rin talaga nagpaparamdam guys. So ganun na lang guys, update ko kayo mamaya kung may mag-strike sa atin.
Guys, may kumagat. Dito na sa malapit. <laughs> Kinagat bigla yung pain natin, paangat na eh. So tayo sa alunan guys.
Ganun uli natin, maliit lang. Alanganin sa hanggang tatlong finger na rin. Padalay na natin guys. Tuhugan natin sa loob ng bag. So tuhugin ko muna guys.
So agis tayo ulit guys. Tuhog na natin yung huli natin.
Subukan natin ulit hagisan sa mga alunan na yan. Sana kadagdag pa tayo. Yun, dali guys, fish on. Strike. Ah, kalaking tiki. <laughs> Tiki guys, kalaki. Yan o, malapit lang umi-strike. Good size na tiki, ang kalaki. Huli natin. Ulam din yan. <laughs> Huwag muna tayo mamig mag-inarte-arte ngayon kay sama pa yung panahon. Basta pwede nang pakinabangan, kunin natin. Hindi naman masasayang guys eh, kasi ulamin naman natin. Huwag lang yung sobrang liit talaga. Pag malapit na mag three finger, kunin natin.
Guys, dali tayo, sigar. Yan, cigars.
Palit na ako ng lure, gamit ko kuha na. Pyro, yan o, may pyro pa tayo natira. <laughs> Wala nang mata. Yan lang nag-iisa pala natin, buti na lang may natira pa tayo doon. Kahapon tingin ako. Yung nakaraan, yung kuha natin, nabali, nakakuha na yun. Putol na yung nakaraan. Malsik na dulit. Yun na lang, mayroon tayong pyro. Sabi ko muna yung silver, parang ayaw nila sa silver eh. Orange ang gusto nila. Yan, nagalambat na naman oh. Dami nagalambat ngayon, grabe. Balda na balda yung spot. Yan oh, may nagalambat dyan, mayroon din yun oh. Ano, kapalo-palo sa tubig. Kawawa talaga yung spot.
Kulata na kulata yung spot na to. Hirap kasi ng ulam ngayon dito guys. Mahal ng isda. Bago napakadalang ng isda ngayon sa kuwan. Sa palengke, kung mayroon man, grabing taginto ng presyo. Kaya yung mga tao talaga nagtsatsaga-tsaga na lang mag lambat-lambat para makalibre lang pang ulam. Tiki. Dali ang tiki. Dali natin yan. Ulam pa yan. Hindi tayo makapurma dyan sa kuwan eh. Sa anong tawag dyan? Sa alunan, malalaki. Malaking alon. Ito lang tayo, sa tabi-tabi lang tayo. Mga medium. <laughs> Mga kuwan na makuha natin dito, mga cute na isda. Swerte lang kung may magpasok ng mga medyo may size, mga barakuda, gano'n. Lapu-lapo. Pero kadalasan yan dito maliliit. Mga two finger, alakanin mag 3. Pero malay mo, may kumagat na barakuda dito sa loob. Barakuda kasi, ito paano, may laman talaga. Ibas kasi ngayon guys. Kaya pili lang yung mga area dito na babahayan ng isda. Dito malalim-lalim to eh, kaya dito ako ang gakuan. Yung butas to rito. Meron na laking alon. Sakit sa tuhod. Ipagbardagulan niya sa malaking alon. Dito lang tayo sa bungad, dagisa-gisa lang natin. Pag wala masyadong malaking alon, yan, punta natin. Tulad yan dito, wala masyado. Lalapitan natin yan. Bugbog na rin kasi itong area na to guys. Sortihan na lang nito yung isda. Kaya madalas pag nagkakasting ako, doon talaga ako sa labasan. Gagis niya na yung mga isda. Pag dito sa mababaw, wala yan. Bugbog talaga sa lambat niya. Kaya pag ganito malalaking alon, wala. Bihira talaga tayo makadami. Kaya yung mga alon na yan guys, yung malalaking alon na yan, dyan tayo nagabangka-bangka dati. Sumabit pa. Hindi ba pirsa, may dugtong yung natin. Baka mabali. Tibay rin guys. <laughs> Gawa natin. Mga isda-isda lang rin, hindi na rin ganyan kalalakas yan. Okay, medyo alalay na rin yan.
Fish on guys. Kumagat, lapu-lapu. Yun. Dali. <laughs> Good size. Dito lang ba sa mababaw. Akala ko nasabit lang eh. Yan oh. Goods na. Akala ko nasabit. Tingin ko nagabalagbag. Sabi ko, alam na. Pag gumigiwang-giwang na mabigat. Atik yan. May fish on yan. Pa tayo guys doon. Tingnan natin doon banda. Fish on guys. Ay, kumagat. Kaya to baka tiki. Ayan. Tiki nga guys. Maliit na tiki ang kumagat. Ay, sira yung kuha niya. Oh. Tandaanin natin. Yan. Hindi pa yan. Buhay pa yan siya. Liit masyado. Na malaki-laki sana ko. Grabing ulanin guys. Ang kakapal. Ano guys? <laughs> Hey, strike. Hey, strike. Dali siya. Habol-habol ka ha. Akala ko mga balo na maliliit. Nag-aabol. Ibaba ng tubig nagaguhit eh. Nung hininto ko, biglang kinagat ng sigaras. Dali. Sayang wala tayong dalang kuwan. Supbit. Supbit sana yan. Ang ganda eh. Magaan lang na supbit. Okay na yan. Dito tayo. May dala rin akong tingkara. Ang daming balo doon, no? Yun. Yun. Wala. Daming balo. Maliliit lang na balo. Hindi gaano malalaki. Parang sing, ayan oh, gahabol. Parang katawan lang rin ng kuwan, sigaras. Tingnan natin kung may madali tayo. Tingnan natin yan. Dami nila. Gahabol. Ayan oh. Binabanatan. Yan na, yan na. Napakadami. <laughs> Ayan oh, gahabol. Yun. Kadami kadami guys. Gaguhit sa tubig. Ah, sana may madali tayo dyan.
Yan ako, binabanatan talaga oh. Uy, sabit. Uy, pinasok na sa bato. Yan na. Bakbakan talaga nila habol eh. Sayang, hindi tayo nakapagdala ng sukbi.
Lakas ng ulan. Grabing ulan guys. Subukan natin dito sa mga alon-alon. Uy, strike. Sayang, may umistrike. Buhos na yung ulan na malakas. Ay, nako. Sana may madali tayo dito. Guys, fish on. Dali guys. Barakuda. Laking barakuda guys. Laki. Laking barakuda. Sana mahuli natin. Ah, grabe. Lakas. Wow. Uy. Grabe, nagwala. <laughs> Grabe, kalakas naman ito. Hindi kita. Yan. Dali ka. Laki guys. Eh, fish on. <laughs> Dali tayo, malaki. Eh, dali. Fish on. Dali barakuda. Ah, laki-laki. Laki-laki guys, dali natin, yan oh. Power. Dito sa na, <laughs> natin nadali oh. Igisa natin ulit. May naligaw, may naligaw. Naligaw na barakuda. Natin yung ating leader guys, baka may nakagat niya. Pero tingin ko wala. Wala, wala. Walang damage. Okay. Ay. Three. Igisa natin yung malon. Dali guys, dali. Balo.
Ah. Huwag mo sabit. Halika na. Halika na rito. Wag. Wala pa akong isda. Grabe. Bago ko na. Ah! Woo! Fish on! Dali. <laughs> Dali guys. Eh. Yan, dali. Bano. Harapan lang guys kumagat. Kala ko torsilyo eh. Ganda na tama niya oh. Sapul na sapul talaga siya guys. Yan. Ganda na pagkatama niya. Wala talagang kawala pala. Kagat niya. Ah, kagat niya talaga yung lure. Yun. Ha! Dali. Yan mga idol. Pangalawang mahaba natin. Balo. Phew. Fish on. <laughs> Dito tayo sa dulo guys. Dulong spot na tayo. Hanggang dyan na lang tayo. Ganda-ganda rito. Malinaw yung tubig. Hindi pa natin na-check yung leader natin. Baka mamaya madunit na naman to. Madunit na pa naman tayo ng kuwan. Ng pyro. Ayun, tibay pa. Agis ulit. Sana may mga kuwan pa dito. Mahaba pa magkagat. Malinaw yung dagat dito kaysa dun sa dinaan natin kanina. Mas maagos kasi dito guys. Kaya mabilis maglinaw yung tubig dito banda. Ay, sana madagdagan pa. Fishing guys. Kanuping to guys, malaki. Kanuping guys. Ay, kanuping. Ah. Yan. Ay ko. Ah. <laughs> Oh, power. Dali. <laughs> Dali ang kanuping. Ah. Yan guys. Eh. Dali pa ng kanuping. Yan, sabay basagan. Ay, tsamba. Lalaki na yung nagkakagat dito banda. Ah, tuhog.
Uy, nabit. Ay, huli yata to guys. Parang may isda. Ayun, may isda nga guys. Gumagalaw. Gumagalaw, gumagalaw. May isda. Ah, fish on. Sinasabit. Sinasabit niya. Ah, labas mo yan. Aroy, makakawala pa. Oh, baka makawala guys. Lapitan na natin. Ah, ito, ito. Ito. Sus, pagkaliit. <laughs> Kaliit na sigar. Kala ko malaki. Yun, dali. Fish on guys. Aroy, huwag mo isabit. Fish on. Panuking to guys. Ay, hindi, si guard. Ayos, tambayan mo natin ito. Hindi ito sila. Oh. Ah, laki alon. Oh. Sulit guys. Dali na naman guys, dali na naman, balo. Dali, dali. Balo guys, balo. Ah. Grabe. Ah. Ah. Ay, ay, ay. Ah, grabe. Takot. Makakawala boy. Yun na, tanggal. Sayang. Ha! Daga dati na dakma. Sayang naman. Nakalawang balo sana yun. Laki na sana guys. Takot ako magdakma eh. May panugod. Sayang. Dalawang balo sana tayo. Takot kasi ako magdakma. Nagkakapang sugod siya. Grabe. Mission guys. Dali, barakuda. Dali. Dali ang barakuda. Aroy, sayang natanggal. Ay, malas. Malas guys. Wala. Nadakutin ko na eh.
So ayun guys, bali pauwi na tayo mga idol. Ayan dyan. So yun, ayos din yung fishing session natin ngayong araw na to. Akala ko masisiro tayo eh. Yung pala, sa huli lang pala tayo makakabawi. Wala nang kahangin-hangin guys. Kalma na talaga. Yun, no? Tsaka sumikat na rin yung araw yun, no? Kaya lang hapon na guys. May pasok pa ako mamayang gabi. May duty pa tayo, so pahinga na tayo. Bali, update na tayo mga idol sa huli po natin ngayong araw na to. Bali ito po yung huli natin lahat. Yan mga idol, huli natin. Marami rin tayo mga idol. Yan o. Malalaki. Yung huling huli natin ngayon, malalaki na. Yan. So goods pa rin. Kahit pa paano eh. Kadali pa rin tayo. Huli natin siguro sobra 2 kilo. Mga 3 kilo huli natin. Kahit nakapag-donate tayo ng isang lure, at least dahil siya pa rin tayo ng pangulam natin. Sayang nga kasi may bitaw tayong isang balo at saka isang torsilyo. Pero goods pa rin. Kahit pa paano, marami pa rin tayong maiuwi mga idol. So yun na, marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel. At sa mga patuloy pong nanonood na ating mga fishing vlog. At sa mga bagong subscriber natin, na shoutout sa inyo mga idol. Hindi ko na kayo maisa-isa dahil napakarami nyo po. Bali, shoutout na lang po sa mga solid na supporters natin sa ating channel, Sea Adventures PH. So hanggang dito lang mga idol at ingat po tayong lahat. God bless us all. Fish on! Bye bye!